Guys, binaklat natin yung ebike. Yan. Hindi pala siya nagcha-charge dito. Bali sa battery lang pag i-charge. Yun ang gagawin natin. Tapos yung brake sensor.
Hi guys, bali i-repair natin ngayon yung brake sensor nitong ebike na nabili natin. Ayan yung brake sensor wire niya. Bali pinagdikit ko yan, hindi pa rin gumagana yung sensor. Dapat pag, pag nag-activate yan, hindi gagana yung motor. Hindi iikot pagka ginamit may gumagana yung brake sensor. Kaya hanapin natin sa linya kung saan yung naging problema niya, bakit ayaw gumana ng brake sensor. Pati yung charging port niya dyan sa labas, hindi rin gumagana. Bali yung charge niya, pag china-charge namin rekta sa battery, pwede rin naman. Hindi naman ganong problema yon. Pero dito muna tayo sa brake sensor.
Guys, bali ito yung brake sensor na isa. Yung sa preno dito. Ito yung wire niya. Tapos ito yung brake sensor sa kabila. Pero wala siyang preno dito. Ito. Bali ang ginawa ko dito is pinag-short ko tong dalawa, tapos nagtap ako ng isang pirasong wire. Pinagdikit ko dito. Tapos nilagay ko dito yung wire, tinester ko. Ito, halimbawa ito yung wire. Ito yung wire, wait lang. Ito yung wire na tinap ko ito. Tin tinap ko dito. Tinap ko dito. Ah.
May pupuntahan lang ako, balik ako.
Ah, sige. Sasamba sana tayo eh. Oo. Tinap ko dito. Tapos tinester ko. May isang nakala nakalaylay dito na wire, tinester ko. Tapos pumalo siya. Wait lang, hindi pa nakatap ito. Tatap natin to. Ito yung wire na ginawa ko, isang piraso. Tatap natin dito sa brake na to. Ito yung brake sensor, dalawang wire yan. Pinagdikit ko na, pinag-isa ko na. Tapos, ito yung karugtong niya eh. Magkaiba sila ng kulay. Pero, isang wire lang yan.
Bali guys, yung karugtong ng wire na ginawa ko, ayan, kulay blue. Ilalagay natin yung tester dyan. Tap, yung isang wire ng tester lalagay natin dyan. Tapos meron akong nakitang puti dyan na, na nakalaylay na naka-open. Doon natin i-connect yung tester. Iti-test natin kung yun ang linya ng uh, brake sensor. Yun, doon natin siya i-tester.
Bali guys, kinunek ko sa red. Dahil, dahil dun sa black kanina, tinester ko, pumapalo siya. Ngayon sa red, hindi siya pumapalo. Bali, yung may linya yung black, dyan sa white. Yun ang linya niya, isa lang sila nung black, nung white. Pero yung red, yan, hindi siya pumapalo sa red. Ibig sabihin, yung red yung lalagyan natin ng bagong wire.
Bali guys, itong wire na to na nilagay ko, ito, dyan na yan sa pula. Dyan na natin ilalagay. Dito na natin lalagay sa pula. Ito, bali may linya pa to. Ito yung linya na puti na nandito. Guys, paano ko nalaman yung, yung brake sensor? Bali guys, ginawa ko, meron dito dalawa, dalawa. Kala ko ito yung brake sensor kanina. Ito pala yung brake sensor niya. Ginawa ko guys, sinort ko to. Sinort ko to. Pagka-short ko dito, tapos na revolution ko, hindi siya tumakbo. Tapos tinanggal ko uli, tumakbo na siya. Ngayon,
Bali, dyan tayo magtatap sa violet black guys.
tatap na natin dito yung wire. Tatap na tayo ng wire dito.
Yan, bali guys, nagtap na tayo. Yung puti na original, ayan. Original na wire ng brake sensor. Tapos yung isang nilagay kong wire, yan, yung brown blue. Isang wire lang yan. Pinagdugtong ko lang. Tapos, tinap ko sa red. Tapos, yan. Tinap ko dyan sa brake sensor na yan. Yan yung brake sensor na pagka sinort mo yung dalawang wire na yan, hindi tatakbo yung ebike. Kasi yan yung sensor. Bali, pagka preno mo yan, mag-activate yan para hindi tumakbo yung motor, hindi agad-agad sumisibat pagka nakapreno. Yan yung safety ng motor para hindi agad masira. Kaya testing na natin ngayon guys. Bali guys, tinesting ko yan, isang wire lang muna yung ginawa ko. Tapos dahil nga may nakita akong isang puti na wire na mismong brake sensor niya yun, uh, isang wire lang yung nilagay ko. Tapos nung testingin ko, biglang may sunog, may umusok. Bali guys, in, yung brake sensor niya na original is shorted. Kaya nag-decide akong gumawa ng bagong linya ng brake sensor. Bali, dalawang wire na yung gagamitin natin guys. Dalawang wire na yung gagamitin natin para safe, walang sunog.
Bali gagawin natin guys, dalawang kuryente na lang. Grounded tong isa.
Guys, bali bak-, binaklas ko rin to guys, tong mismong sensor na yan. Bali, sira rin siya guys. Kaya pala yung socket dun sa may controller, may sunog yung brake socket dun, brake sensor socket. Eh, may shorted. Kaya tama lang nagagawa ko ng sarili kong linya. Naglagay ako ng dalawang wire dun sa may mismong controller at saka dito para sariling linya.
Kaya putol yung isang linya yan, bali kinalas natin yan. Nagtap tayo dyan. Yan, tinap natin ito. <coughs> Baho ng ano. Tapos yan, pinadaan ko dito. Pangsamantagal. Para hindi na tayo bibili. Yan, nagtap tayo ng isang wire. Putol kasi ng isang linya. Nasunog eh. Sa pagkasunog yan eh. Naputol ang linya. Kasi yung dati niyang linya, pagka kinonek mo yung dati niyang linya, umuusok siya. Bali may mali nakatap doon. Siguro yung isang linya nitong nakalagay doon is sa iba na itap. Kaya ang ginawa natin guys, ito, gumawa tayong dalawang wire. Tapos tinap na natin doon sa nakita ko na dalawang piraso. Bali panibagong linya siya para walang sunog. Ayan, parang original pa rin siya. Ayan, tatap natin dito yung ginawa kong isang wire, tapos yung isang wire dito. Tapos konekta dun sa controller. Ayan. Ayan guys. Ayan o. Yan, yan, kitang kita. Yan, dyan ko tinap. Yan. Yung kabila, okay yung kabila. Tinester ko yan guys. Tetesterin mo yan dulo-dulo.
Bali guys, yung pula na nilagay ko na wire na yan, yan yung magiging, yan na yung black. Bali yung black din na gagamitin yun. Yung, bali dalawang pula na na wire yan.
Diin ko. Kasi original dyan, nakatiin yan, diba? Yan guys. Tapos, preno. Yun. Preno. Yan, ibig sabihin gumagana na siya. Yan. Guys, ito na. Try na natin. Tawang ko na lang gamitin ko. Yan. Tawang ko. Preno. Yan. Gumagana na siya guys. Tawang ko lang gamit ko. Guys, original na wire. Ay, hindi. Dalawang wire ginawa ko. Ginawa akong bagong linya. Dalawang wire.
Tapos rekta dito sa nakita ko na to. Ito. Ito kasi pagka nag-tap ka dito ng wire, pinagdagit mo itong dalawa, hindi na siya makaandar. Yung dati, ito. Pag kinonekta ko to, nasusunog. Kaya hindi na natin gagamitin. Kabit na natin. Ito yan, dalawa siya. Black, red. Bali yung red may linya, yun dito. Tapos yung black, walang linya. Ito yung black na tinap natin dito nung binuksan natin ito. Ngayon, wait lang, may spark eh. Dumikit eh. Yan. Bali yung original niya, nag-i-spark eh. Bali gumawa tayong linya. Ito yung red niya, may linya. Yung black, walang linya. Ito yung tinap natin sa loob, black. Tapos itong dalawang linya na to, gawa natin to. Gumawa tayong dalawang wire. Tapos ito yung brake sensor. Dalawang wire na ginawa natin. Testing natin.
Pag di nyo alam yung brake sensor guys, pag may makita kayong dalawang wire, itap nyo lang. Tapos paandarin nyo.
Preno natin.
Yun, malalaman nyo yung brake sensor doon sa controller.
Ayan, wala na siya. Ayaw naman daw. Tanggalin ko yung preno. Preno. Kahit anong piga ko, wala oh. Tanggalin ko yung preno. Preno. Okay na. Pag-uwi na natin. Guys. Hindi natin kinonect sa pula. Gawa ko tong dalawa na to. Kinonect ko. Tapos ito gawa ko rin to. Tapos itong pula. Ito yung pula may linya. Itong black walang linya. Bali itong black na to, ito yun. Ito yun. Tapos gumawa tayong dalawang wire. Connected dito sa brake sensor na nakita natin. Dalawang wire din nilagay natin yan. Dalawang wire. Bagong linya yan guys, dalawa. Kasi nasusunog yung dati. Ngayon guys, hindi muna natin siya brake. Yan. Maandar siya. Brake natin. Brake natin ngayon. Yan, hindi na siya umaandar. Oh. Kahit anong piga ko. Oh, piga ko.
Wala na. Tanggalin ko yung preno. Preno. Preno ko. Wala na. Tanggalin ko yung preno. Preno. Yan. Ayos na guys. Paandarin natin. Preno mo. Preno mo. Revolution mo. Okay na. Ayan, ikot mo. Subukan mo nga.
Para sa hindi nakakaalam guys, yung brake sensor napakahalaga niyan. Kailangan gumagana. Dahil pagka nabasa yung throttle, minsan nagwa-wild yan. Kahit hindi mo siya pigain, kusang umaandar ang ebike. Pag may brake sensor ka, nag-wild siya ng ganon, mapipigilan niya. Hindi siya aandar pagka i-brake mo siya. Dahil mayroon siyang brake sensor. At saka pagka nag-brake ka, nag-brake, umaandar yung brake sensor, hindi niya sisirain yung motor mo, hindi siya masusunog. Pagka wala kang brake sensor, nagwa, nagwa-wild yan, tas nagpipreno ka, pinipigilan mo, maaaring masunog yung motor mo. Kaya napakahalaga ng brake sensor guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to guys, pakisubscribe ako. Bye bye. Ingat kayo.